Naghahanap ako ng pintuan dito mga kainags, ano? Actually nasa kabila yun eh. Yung pintuan na gusto nating hanapin dati. Yung gusto natin bilhin para doon sa basement natin. Kasi gagawa, ano, may project tayo ngayon mga kainags. So, araw ng, ah, di, summer kasi ngayon, ano, yung mga project, alam nyo naman. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So ito yun, no? Yung pintuan na gusto kong bilhin ngayon. ninety-eight dollars siya. Siguro plus tax, nasa one hundred plus. Meron na siyang butas. Hindi na tayo mahirapan magbutas. Kukuha na lang ako nito. Yan. By the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. At tinitingnan ko muna yung mga bibilihin ko isa-isa para madali ko na lang hakutin mamaya bago tayo kumuha ng cart lagayan ng mga bibili na. Ay, uutangin pala. Uutangin ko pala mga kainags, ano. Pagkatapos niyan, maghahanap din ako ng ano kailangan ko. Siyempre, pag may pintuan, merong dapat lock, di ba? Yung siradura. Kumbaga sa Espanyol. Yan, oh. Suot natin ay Mexico. Nung nanggaling din sa Mexico, bumili tayo ng sando. Yan. So, kailangan nun. Tapos, bibili na rin ako ng mga vinyl planks para sa hagdanan natin. Siguro mga five hundred dollars, no? Kulang-kulang five hundred dollars yung mauutang natin ngayong araw na to. Hanap muna tayo ng vinyl. Ayan, ito yung vinyl. Parang gusto ko ito mga kainags. Ang ganda ng kulay eh, no? Ayan, no, bali, magkano ba to? Uh, seven, eighty dollars. eighty dollars isang, isang box. Ang, ang ilan man laman ito? Uh, medyo malabo yung mata ko, no? Seven, seven planks. Ganito kakapal mga kainags. So, pwede na, oh. Ayan, seven. Ang kailangan ko, thirty-seven pieces. So, siguro mga abutin na tayo ng five hundred dollars nito mga kainags. Ano, kasama na yung pintuan. seven plus seven, fourteen. Nako, mga lima. Limang ganito ang kailangan ko. Ganito pa lang, five hundred na. Plus pintuan, mga six hundred plus. Oh my God. Yun. So, ang gagamitin ko kasi ngayon yung ano, yung ating uh, Home Depot card. Yan. Uh, para pagka bayaran, hindi tayo mahirapan. Pwede nating bayaran sa loob ng anim na buwan na walang interest. Tapos pagka gusto mong ibalik, ayaw mo na, halimbawa hindi mo gusto, pwede mo siya ibalik. At yung utang mo, i-erase na lang nila doon sa Home Depot card mo. Unlike pagka credit card yung ginamit natin, di ba? It takes several days bago maibalik yung pera sa credit card. Ayan. At least safe tayo pagka Home Depot card yung ginamit natin. Tsaka malapit lang sa atin tong Home Depot eh. Ito, ito, ito gusto ko to. Gusto ko tong ano yung malinis. Kaya lang, malinis, madaling madumi. Panay ang linis mo naman, ano? Bihira. So maghanap muna ako rito. Maghahanap muna ako ng matitipuhan ko. Pero gusto kailangan ko kasi malapad eh. At least eight inches yung eight inches dapat yung ganito oh, para kasya dun sa hagdanan natin. Hiram tayo ng ano mga kainis, ng tape measure ano. Tapos uh, may sukat kasi ako rito. Ito yung cellphone ko, sinukatan ko yung hagdanan natin. So dapat ay mga nasa eight, at least eight, more than eight inches siya, no. So ito yon.
So, more than, ano siya, almost nine inches siya mga kainags. Ano? Ito ang kailangan natin. Ganito ang kailangan natin. So, posible, ito na yung kukunin natin. Ano? Pag wala pa tayo nakitang iba. Maghahanap muna ako ng ibang ganito rin. Para sigurado. At least, alam na natin na ito ay qualified. Panalong panalo, saktong-sakto. Any colors, any style for that, for that size?
Oh, we got lots of colors.
Okay, uh,
Yeah, you like the life proof? Is that what you like? Is it the product or what do you?
oh, uh, do you have any, any product like cheaper than this one? Or and thinner?
In vinyl? Yes. Come up.
Yes, okay. Okay, thank you. Yeah. Yeah, natin.
Let me just grab my.
Tapos uh, nagtanong tayo mga kainags, ano, sabi ko kasi kailangan ko ng almost uh, kahit na eight and a half, eight point five inches na medyo cheaper doon pero magandang quality. Ah, uh, pinunta niya ako rito, tinulungan niya ako, sabi niya. Pero wala siya, wala kami nakita, puro maliliit na nakita namin. Katulad nito, ganito, ganito lang sana hinahanap ko, ganyan, no. Ah, uh, kaya lang wala, walang ano, wala yung malalapad, ma, ano, kulang yung bitin yun eh. Parang mga nasa seven inches lang yun. So sabi niya, talagang ganito. Magandang ano kasi ito mga kainags, magandang brand to eh, no? Parang lifetime na to eh. Lifetime to life proof. Kaya lang, syempre medyo may presyo, eighty-five. Yan, ganyan na lang yung aking uh, hahanapin ngayon para mailagay natin doon sa hagdanan natin. Pero maghahanap ako ng ibang kulay. Ito yung mga, mga sample ng colors mga kainags, ano. Ito yung nakita natin, eh, no? Parang ganito yung nakita natin, ano. seventy-nine dollars, oh. Ganda, no? Or ito. Alin ba yung maganda? Ito, ito. Maghanap pa tayo. Ito maganda rin. Pero parang mas gusto ko ito maliwanag. Yung bang pagbaba mo ng hagdanan mo, maliwanag na kaagad. Ito palang pipe natin, Sabana, nakase, nakasale pala siya. Bali one hundred dollars pala siya isang box mga kainags. Ano yan, no? Baka ito na lang kunin natin. Kasi parang lini, linis niya, no? Linis niya tingnan. Parang ito yung dalawang pinagpipilian ko eh. Pero parang mas gusto ko to kasi parang yung bang first impression, yung pagbaba mo palang hagdanan, malinis na kaagad, maliwanag na kaagad. So ito na lang kunin ko, makakasave pa tayo. Yan, oh, meron siya rito, ito, ito, ito. Yung mga stocks niya, no? Tama, ito nga kunin. Ito ba yun? Anyway, tanong tayo. Yan, ang kagandahan dito mga kainags, ano? Pag bumili ka ng sobra sa isang box, halimbawa sobra, hindi mo nagagamitin, pwede mong ibalik. Halimbawa, yung laman ng isang box ay pito. Pitong flanks, vinyl flanks. Ang nagamit mo lang doon sa pitong vinyl flanks sa loob ng isang box ay dalawa. Meron kang sobrang lima, pwede mong ibalik dito sa Home Depot at ibabalik nila yung pera nila sa'yo. Di ba? Ganda, ganda, no? Sinabi sa akin eh, nung tumulong sa atin kanina. Huwag kang mag-alala kung sobra yan, pwede mo ibalik yung sobra rito. Babalik namin yung pera mo, sabi niya. Hanap lang ako ng, ng cart lagayan. Ay, to, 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 to. Ay, doon na lang sa dulo. Doon lang sa dulo. Kunin sa dulo. Ayun natin. Marami-rami mga hahakot natin ngayon. Naku, hinarangan pa tayo ron. Mali yung kuha natin. Dapat pala doon na tayo kumuha sa dulo. Balik tayo, balik tayo. Hinarangan na kasi doon eh. Ah, dito tayo, dito tayo.
To, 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 kunin natin to. Ah. Tara. Buti na lang, konti tao ngayon, ano? Kaya, hindi siksikan. Pati ba naman dito, naliligaw ako, pambihira naman. Di kasi, minsan nakakalito rin, may mga nakaharang bigla eh. Pupunta ka sa isang aisle, biglang may nakaharang. <laughs> Eh, ang laki nung dala natin eh, di ba? Eh, masikip. Tara, tara. Ayos.
I can ring you through right here as well.
Sorry?
I can ring you through here too.
Okay, perfect. That's okay. Thank you very much. Uh-huh. So, medyo may kabigatan yung flanks, mga kainags, ano? Parang mga thirty kilos yata yun, no? thirty kilos or mga twenty-five kilos, mga ganyan. Bigat din yun. Ay, dito pala sa kabila yung... Yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. <sighs> Ito, ito kunin. Ay, hindi, maghanap tayo ng ano. Kasi ito madumi to eh. Lagay mo natin dito. Dito, dito. Lagay mo natin. Hanap, hanap tayo ng malinis. Yan, ito, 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 malinis to. Ayos. Alright. Yung size niya. Yan. O, diba? Tapos, yung lock na nakita natin kanina. Ito, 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 dito yun eh. Saan ba yun? Ganito yung mga kainags, oh. nine, twenty dollars. Yan oh. Saan ba dito yun? Nakita ko na kanina eh. Ah, ito, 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 ito. Ito yun. Tara, tara. Let's go. Para mabayaran na natin. Ay, hindi pala. May kaskas natin yung card natin. <laughs> Kaskas eh, utang. Utang pala to. <laughs> Yan. Bihira, kulang pa pala. Mabuti na lang nandito pa tayo nung napagtanto ko na kulang pa pala yun. thirty-five lang to. Ang kailangan natin thirty-seven. At least yung pera naman natin eh mapupunta sa, may mapupuntahan pala. Hindi katulad nung umiinom pa ako. Napupunta sa wala yung pera ko. Dahil sa pag-inom ng alak. Buti naman ngayon mag-aapat na taon na. Next month, apat na taon na ako hindi umiinom ng alak. Kaya matatapos na rin natin yung project natin sa bahay mga kainags, ano? Yun yung project ko dati na sabi ko minor na lang. Hindi ko muna tatapusin. Magbablog muna ako. Yung magsisimula pala ako mag-vlog kasi matagal ko nang gustong mag-vlog. Hindi ko masimulan-simulan. Kasi nga eh may mga project pa tayo sa bahay. Tapos eh hindi pa ako marunong mag, ano, mag-edit-edit. Sabi ko eh hindi ko nga tinapos yun eh kasi sabi ko minor lang lang. Biro mo inabot ng mag-aapat na taon na yung project natin. Ngayon lang masusundan. At least ngayon masusundan na. Nagkaroon lang tayo ng break sa pag ano, pag renovate ng bahay natin. Yan.
Tsaka laking tulong talaga pag nakatraka, no? Walang problema sa mga karga-karga eh. Mabilis. Aray ko. Yan, ayos. Balik na natin to. Lagyan natin dyan. Ah, grabe. Ang bigat. <laughs> Ang bihira. <laughs> Ay, grabe, no? Parang hindi trabaho yung buhat ng buhat eh, no? Ang bihira, ilang piraso nga lang binuhat natin eh. Napagod na agad ako. Eh, samantalang sa trabaho natin eh. Otso oras, buhat ang buhat na mabibigat, hindi nagrereklamo. <laughs> Samantalang yun eh. Pitong pira, anim na piraso, plus pintuan. Reklamo na kaagad, ang bigat daw. Hindi, ang bigat talaga mga kainags, ano? Hindi tayo nakapag-warm up eh. Ha! Pero usually, meron naman tumutulong dito niyan. Pwede ka naman humingi ng tulong. Pero sabi ko, wag na, okay na ako. Ilang piraso lang naman yan eh. Meron niya, meron mga naglilibot-libot or mag-a-ask ng tulong. Pero kung wala ka man makita rito, pwede mong sabihin doon sa pinagbentahan mo o yung pinagbilhan mo na kailangan mo ng tulong, magsasampa sa truck mo. Meron silang ibibigay na tutulong sa'yo. Pero siyempre, sayang naman yung, sayang naman yung laki ng katawan natin, mga kainags, ano? Kihingi pa tayo ng tulong. Bihira naman. Parang gusto ko mag-ano ngayon, ah, maghalo-halo. Parang gusto kong pumunta ng ano, ng Lucky Supermarket, mag ano, tikim ng halo-halo ron. 'Di ba natikman natin yung halo-halo nung nakaraang araw? Gusto kong balikan, masarap eh. Ang init kasi ngayon mga kainags, ano? Pero hindi ako nagreklamo mainit mga kainags, ha. Hindi ako nagreklamo mainit. Mainit ang panahon ngayon, kaya kailangan natin ng lunas na malamig na halo-halo. Oh, grabe. Init dito sa ano? Sa loob ng sasakyan. Madidehydrate ako ah. So okay na yung ano natin doon. Pwede na. Tara, alis na tayo. Pero double, double check ko muna. Double check ko muna para yung ano, baka may biglang bumukas. Alright. Nako, baka may <laughs> biglang sumalisi. Yan. Doon sa mga sasakyan, pagka pagka meron kayong kukunin sa bahay at naipaandar nyo na yung sasakyan ninyo, patayin nyo yung sasakyan ninyo, kunin nyo yung susi, huwag nyo iiwanan na naka-umaandar. At naka, naka, hindi nakalock ang pintuan ng inyong sasakyan, baka pagbalik nyo sa sasakyan nyo mula sa bahay nyo, eh wala na yung sasakyan nyo. Nako, ngayon pa summer mga kainags. Ah, safe, ano, kumbaga, kailangan ingatan ang mga gamit natin, lalo na ang ating sasakyan, especially dito sa Canada. Ang sasakyan natin dito sa Canada ay necessity, talagang kailangan natin yan. Nako, especially pagka brand new sasakyan mo, no, tapos ninakaw. Paano kaya ipapalitan ba ng insurance yon? Alam ba, brand new yung sasakyan mo, ninakaw, kinarnap.
Papalitan ba ng insurance yun? Or uh, magbabayad ka ng eight years or seven years or six years na wala sa'yo yung sasakyan mo? Ganun ba yun mga kainags? Ah, pwede kayo mag-comment mga kainags ha, para marami kaming malaman tsaka dun sa makakabasa. Or uh, halimbawa, brand new yung sasakyan mo, ninakaw, kasama ba yun sa insurance? Pagka bumili ka ng brand new, ninakaw, papalitan ng insurance. Kaya pwede kayo mag-comment mga kainags. Maraming maraming salamat sa comment nyo ha. Yan, hindi pa kasi ako nagkakaroon talaga ng brand new na sasakyan eh. Siguro pag kaya na, siguro pagka ano na yung bayad na yung bahay ko, yung mortgage ko pag bayad na, saka ako kukuha ngayon ng brand new sasakyan. Yan. Sa ngayon kasi ayokong pagsabayin mga kainags, ano, kasi alam ko mahirapan talaga ako eh. Sa ngayon kasi ini-enjoy ko yung buhay ko ngayon mga kainags. Ah, yung bang maraming oras, di ba, sa day off, sa sarili. At saka syempre wala tayong masyadong iniisip na mga ano, mga babayarin. Ako po, delikado ah. Delikado tayo doon sa isa na parang baka mahampas yung sasakyan natin, no? Ayun, no? Kita nyo? Nak, baka may tamaan yan. Bihira, oh. Pinapalo yung lata, baka mamaya yung lata na yun tumalsik sa truck o sasakyan ah. Ako, delikado. Bato pa, yung bato pa ang inano niya, oh. Oh. Loko to ah, baka yung bato na yan tumama pa rito ah. Tara, makaalis na nga. Bato. Oh, nagdampot pa ng bato. Oh, oh, palo ng palo ron, oh. Oh. Oh, oh, naku, baka tamaan yung mga sasakyan, Panginoon. Oh, oh. Naku po. Panginoon. Delikado, baka hampasin ito yung mga sasakyan ng sa tabi, oh. <laughs> Delikado. Ang bihira. Naku, naku, yun, oh, yun, oh. Nakakatakot, oh. Oh, mm-hmm. Panginoon. Tara, tara. Alis na nga tayo rito. Buti hindi dumaan dito sa sasakyan natin. Katakot kaya ang ganyan, bigla kang hampasin. Pag hinampas ka ng ganyan, wala kang kalaban-laban mga kainags, ano? Bugbog sarado ka na, nahampas ka na. Di siya, kahit mapatay mo yan, kahit mabugbog mo yan, ganyan na talaga yan eh. Makulong man yan, ganyan na talaga buhay niyan eh. Eh tayo, pwede pa tayo maging Prime Minister ng Canada, pa, di ba? Di natin masabi. Ang bihira. <laughs> Or baka pwede pa tayo maging director ng kumpanya natin, balang araw, di natin masabi yan. Maganda pa yung future natin, bihira. Pero yan, wala na. Pag pinatulan natin yung mga ganyan, sayang oras natin, sayang pabuhay natin, sayang yung future natin mga kainags, ano? Kaya pag may mga nakita tayong ganyan, iwasan na lang natin. Mahirap na. Wala tayong kalaban-laban dyan, talo tayo. Tara, ano ba dami ko sinabi, no? Tara, ano nung sub-sub muna tayo ng ano? Yun, nakabili tayo mga kainags, oh.
Hi, hello. Kumusta po?
Kilala pala tayo. <laughs> Saktong-sakto. Paglabas natin, may nakakilala sa atin, ano? Ayan. <laughs> Oh, nako, grabe. Sa init ng panahon, kailangan natin to mga kainags. <laughs> Gulat ako, may tumawag sa atin. Pambihira naman. <laughs> Hmm, grabe. Nararamdaman nyo ba yung init mga kainags? Nakikita nyo ba sa mukha ko?
Parang tumatalsik palaway ko, pambihira. <laughs> Ay, nako. Pasok muna tayo sa sasakyan natin para mahigop na natin to, masupsop na natin tong ating uh, itong ating uh, halo-halo. Yan, ako po, Diyos ko po, Panginoon. Para na naman tayo nasa oven. Ah, lapag muna natin dyan. Hmm. Hmm. Sarap. Ah, pampawi ng init mga kainags. Bumibili, bumibili din ako dati na ano, halo-halo sa ano, dito sa Manila Grill. Kaya lang sarado sila eh. Masarap din yung halo-halo nila mga kainags. Nung dito pa sila sa pwesto nila dati. Sarap ng halo-halo nila. Hmm. Sarap. Bus, boss u. So tara mga kainags, at uwi na tayo. Tapos uh, kailangan ko ilabas yung mga aso natin sa backyard. Kasi mainit sa loob ng bahay. Tara. At walang tao sa bahay. Pumasok lahat. Meron lang tayo. Day off tayo at meron lang tayong mga binili. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? I bababa ko lang yung mga pinamili natin at para maano na, masimulan na natin yung project natin. Naku po, Panginoon. Uy, kita kilikili ko. <laughs> Walang balahibo eh, no? <laughs> Hinahit ko yan eh. Yan. Ah, kasi pagka hindi ko inahit yung balahibo sa kilikili ko mga kainags, ano? Tsaka pag gantong kainit ang panahon, summer, oh, nagpapawis yan. Pangit, lagkit. Yan, although nag-ano naman tayo eh, nag nag nag-deodorant naman tayo. Siyempre kasi yung ano, yung yung balahibo kasi minsan nagko-cause ng pawis yan mga kainags, ano, nagdadagdag ng init sa ating underarm. Baba ko muna to. Pag ba napunta sa kilikili, usapan natin. Bihira naman, oh. <laughs> Naibaba na natin yung mga ano, no, ito. Mga vinyl planks. Tapos ito, parang gusto ko na ikabit ito ngayon sa basement natin. Kaya tatanggalin ko to. Tanggalin ko to. Siyempre, tatanggalin ko to mga to. Ito yung papalitan natin. Yan, to, to, to. Babaklasin natin yan. Iniwan ko muna yung dalawa sa loob ng kwarto ng panganay natin mga kainags. Kasi may mga nabalitaan kami rito. May mga alaga silang aso na heat stroke, namatay. Eh kanina grabe, grabe yung hingal ni Sayon. Alam mo yung parang hingal siya, tumutulo yung laway niya na parang hirap na hirap siya. Nataranta agad ako. Tinakbo ko agad dun sa kwarto ng panganay na prinsesa natin. Binuksan ko yung aircon. Ngayon, ano sila dun, no? Gustong gusto nila. Mahalata mo talaga sa kanila na gusto nila dun sa kwartong malamig. Ah. Yan, so nandito tayo sa kwarto ng panganay na prinsesa mga kainags, no? Kasi merong aircon dito eh, no? Uh, dito natin ilagay yung mga aso natin. Nagpaalam naman tayo sa panganay na prinsesa natin na uh, dito muna natin ilagay yung mga aso dahil sobrang init talaga. Natatakot kami baka ma-stroke yung mga aso natin, especially itong si, si Pogi.
Kailangan ko na rin ano to, diligan tong ating uh, lawn grass dito sa harapan mga kainags, ano. Yan, hanggang dito lang naman yung ano natin eh, didiligan natin hanggang dito. Yan yung hati ng bahay natin dito sa kapitbahay natin. Kawawa naman yung mga damo, oh. Grabe. Oh, uhaw na uhaw. Oh, yun. Ayos. Nako, tuwan-tuwa yung mga ano natin ito. Ating lawn grass. At saka ganda rin nung nabili nating ano, sprinkle. Talagang wide yung ano niya, no? Malawak yung kanyang ano. Sud lang natin ng konti. Ah, yan. Ah, yan. Dito yan. Ganyan. Ayos. Para hanggang dyan lang muna siya, kalahati lang muna siya. Nagdadamo na rin ako rito sa ano habang nakatambay di tayo dito sa labas. Ayan oh. Bilis tumubo rin ang mga damo rito, no? Bakit kaya yung mga damo eh kahit na walang tubig nabubuhay, ano? Kaya siguro sinasabi nila yung ano eh, masamang damo, matagal mamatay. Yan. Pero ito syempre, itong itong mga damo na binubunot natin, hindi natin alam kung sa kabilang banda eh nakakatulong, no? Kasi may mga may mga damo na ano eh na gamot, herbal. 'Di ba mga kainags? Or yung mga nakakain. Ayan oh, ito na yung mga ito, eh, katulad nitong ano, katulad nitong dandelion mga kainags, ano? Dandelion, ito ito yung dandelion, ano? Doon sa mga hindi nakakaalam, ito yung dandelion. Yung dahon daw nito ay nakakain at nagagawang salad. Tapos uh, ginawa ko na rin to last year. Last year eh ginawa kong tea. Ah, tara muna mag-coffee dito sa harapan ng bahay natin mga kainags, ano? At naku po Panginoon, sa Pilipinas ko lang naranasan yung ganito, yung tatambay ka sa harapan ng bahay natin, ano. <laughs> Dito kasi sa Canada mga kainags, ang madalas namin tambayan dito, backyard. Madalas kami nakatambay sa backyard. Parang ano natin yun eh, uh, privacy yung backyard natin. Ayan o. Pero dito ngayon, tingnan nyo naman, inom tayo ng coffee. Naku, napakasarap na kape. Sa mainit na panahon. Binuksan muna namin yung screen dito, yung salamin, para yung hangin pumasok sa loob ng bahay mga kainags. Ano yan, oh. Para lumamig-lamig naman sa loob ng bahay. Mainit!